Good morning. Alas singko na. five A M. And um, kailangan kong pumasok or mag-start ng maaga ngayon. So, five A M. Then sa shift ko ngayon, sa current shift ko, na pang umaga, is ano, kailangan mong magtrabaho like minimum ng ten hours. Then kung bakit ko kailangan mag, ano, pumasok na maaga ngayon kasi today is Wednesday and yung boys ko, meron silang soccer practice. Kailangan ko silang dalhin sa soccer practice nila today. Uh, normally, pag walang schedule, then pang umaga ako. Nag-uumpisa ako like eight. Matatapos ako ng five. Yan, depende na lang sa'yo. Pero pag masama pakiramdam mo, pwede ka namang umuwi ng ano eh, kahit anong oras mo gusto yun eh. Wala namang pilitan kasi safety first naman talaga ang pagdadrive. Isa to sa mga flexibility na gustong gusto ko. Kasi anytime pwede mong laruin yung schedule mo. Lahat-lahat na. So, yung apartment ko nandun. Yung workplace ko nandyan. Ano, five minutes walk lang. Kaya, pasok muna ako. Kunin ko muna yung dadalhin kong sasakyan today. And then, pagka three P M, pipick up ko yung boys. Then, proceed kami sa soccer practice nila. Oh. See you later. Okay, good morning ulit. Time is five twenty-three na. So, diretso tayo. Pasok ako dito sa downtown area ng Nagoya. And then, hanap tayo ng mabibiktima. Ito, joke lang. <laughs> Hanap tayo ng pasahero. Um, meron actually, ako rin nung una, nung first two to three months ko, wala akong kaalam-alam sa gantong work. And then, isa pa, ang challenge sa akin, marami eh, maraming ano, maraming, um, handicap. Una, hindi ko alam paano to gawin. Pangalawa, hindi ako familiar sa geography ng dito sa Nagoya. Sino ba naman ako? Foreigner, foreigner lang ako eh. Tapos pasahero ko, mas maano pa sa akin, mas maalam pa, di ba? And then pangatlo is yung language gap or barrier. Siyempre, kahit na ma- marunong ako mag-Japanese, hindi pa rin ako kagaya ng ibang Hapon na, ay, hindi pala. Hindi pa rin ako Hapon na, na ano, kumbaga, nagsasalita lang ng normal. Ako kailangan ko pa rin isipin ko ano yung sinasabi ko eh. And yun na nga, ginogol ko na, na magsasalita ako ng Japanese na wala na akong iniisip. And darating din naman yung panahon na yan. Like, like, k- kayon, months, months pala ako dito, di ba? Kaya, Yun lang, ano lang, uh, slowly but surely. Kaya, drive muna ako. See you later. Sundin ko si Kyrie and si Kobe mamaya. Mga, so mga ano, um, around two P M, gagarahe na ako para at least may allowance pa sa oras. Then alas tres y media ko sila kailangang sunduin sa kindergarten nila eh. So, see you later, alligator. May susunod akong isang pasahero um, through Go Taxi. I don't know if merong Go Taxi sa kung saan man yung location mo ngayon. Para siyang Uber lang din. And then, gusto kong bigyan kayo ng example if paano mo makukuha or maiintindihan or malalaman if saan yung yung passenger na yon. Kaya ito, pakinggan nyo ito.
芸者地名古屋市中村区下米野町に丁目じゅうはちのよん建物名白い駐車場併設の茶色の建物 C 棟正面から見て右側の白い駐車場。
Kakatapos lang ng work ko. Nagbihis, lahat-lahat na. And nasundo ko na si Kobe. Say hi!
Hi.
What are you eating now? What's that? Chicken? Wow. Kumakain siya ng paborito niyang snack. Meron din si Kyrie para sa kanya. Sunduin muna namin si Kyrie. Although, actually ang nangyari dito, kahit na lumipat na sila dun sa ano ito? Dun sa kabila. Then si Kaide, lumipat ng elementary school. Pero si si Kaide kasi ano siya eh, maano siya sa adjustment eh, kumbaga very flexible. Si Kyrie naman on the other hand, medyo maselan siya sa mga adjustments kaya hmm, ang ginawa, papatapusin na lang namin siya. One year na lang din naman. Last year na ito ni Kyrie na ano eh, na kindergarten, then grade one na siya next year sa April. Dalawa na yung grade one. <laughs> So, ganun lang. And then si Kobe naman, hindi pa napagdesisyonan if anong, anong gagawin kay Kobe. Tignan lang natin. Where do you want to go?
No.
<laughs> Which um, uh, which school do you want to go next year? Or which kindergarten do you want to go next year?
Uh,
<laughs> You don't like this anymore? No more?
no more.
Really? Are you sure?
Yes.
Okay. Can I eat this?
Ah. Hmm, lami. Sundin ko muna si Kyrie saglit.
実は。
Harry, come on out, let's go. <laughs> Yeah, say hi.
パパ、電話でなんかかける。
Nasundo na rin namin si Kyrie. Proceed na kami sa soccer practice nila.
こうく、電 話でなんかかけたい。
Ganun pa rin every Wednesday. Okay, let's play a song. Let's go. <laughs> Come on.
いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、はち、きゅう、じゅう、じゅういち、じゅうに、じゅうさん。こうくん。
よし。
Okay, go.
ゆうたくんってさ。
よろしくお願いします。いち、に、さん、し、ご、ろく、しち、はち。春もできるこれ。に、に、さん、し、そう、ご、ろく、し。はい、じゃあ次で新客見て。し。あ、そうそう、上手上手。春も見て。はい。ナイス。オッケー、ナイス。いいよ。そう。そう。オッケー。言ってごらん、こうやって。こうやって真似してごらん。そうそうそう。あ、そうそう、いいよいいよいいよ。前進めばいいよ。そうそうそうそうそうそう。上手上手上手。好きなの何でもいいよ。うん、赤がいい。オッケーオッケー。ナイス。こうも頑張って頑張って。そうそうそうそうそうそう。ゲーゲーゲーゲー。お、帰りね、早いんだよな、これ。いいよ。そうそうそうそうそうそう。ナイス。いくよ。帰り、シューシュー。オッケー、いいよ。こう、いくよ。来た来た来た来た来た、いくよ。こういくよ。こう、シューシュー。おー、グー。
Okay.
気をつけ、ピシッ。
Okay. Kakatapos lang ng soccer practice ni Kuya at ni, Ka- ni Kobe. Nag-request silang dumaan kami dito sa isa sa paborito nilang uh, playground nung dito pa kami nakatira sa malapit na to. Mate kuya, mate, mate. One, two, mate. Sama na ay. You didn't listen to daddy, huh? Okay, okay.
早い。
<laughs> Ayan. There you are.
Oh, oh, ah. Kiyawa ko oy. Go, go, Ken, go, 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 Ken. Ah. Oh, kakoy. Oh. You teach Kokun Kuya how to do it, Kuya. Kuya, can you teach your brother how to do it? Go. Ooh, go, go. <laughs> Ooh, kakoy. You right? You guys sleepy? Hmm. Dumaan kami dito sa mall. Maliit lang naman siya na mall. Kasi kailangan kong bilhan ng bagong sapatos si Kyrie.
Ice.
Medyo luma na kasi yung ano niya, yung, yung isang sapatos. Eh, ito yung ginamit niya ngayon, pero actually bawal talaga to sa nursery nila. Kasi bawal yung may sintas. Uh, later, Kobe. Come on, let's buy shoes first. Come on. There, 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 there.
そうして
Hold, Daddy. Your shoes. Can you, can you try it first? Try it. Try it. Mm.
ちょっとやだ、これ。
Here you are.
あ、ちょっとやだ。これやだ。ちょっとこうくん、これ、さっきこれやだ。
Mm. Oh. Ah, wait, wait. Okay, okay, no, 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 no. Okay? Steady. Right.
うん、こうくん、これ。
Okay, you choose, Kobe. Um, size, you are size eighteen, Kobe. Kuya, no, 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 don't walk. Kuya, I'm gonna show you. Right, go check it off, check it off.
かった。
Okay. あ、これでいいじゃん。こうくん。これにする？はい。じゅうなな。
じゅうなな。
Yes. Okay. Pwede na kaming umuwi. Tapos na kaming bumili ng sapatos ng boys. Ay, dumirit pa ng ice cream tong dalawa. Lami?
ダメ。何かよ、あけかよ。
Kuya, lami?
ダメかよ、オッケーかよ。
Okay. Kakauwi lang namin ng bahay. Kita niyo to? <laughs> Nung third na birthday ni Kaide, first na birthday ni Kyrie, nagano kami, may party kaming ginawa nung dati. And gumawa kami ng ganito. And hindi namin tinapon. Kaya ngayon, itatapon niya sana. Kaya sabi ko, i-keep ko na. Dito ko i-design sa bahay ko. Slowly but surely, pakita ko lang yung sobrang duming apartment na ito pagdating ng panahon. Maglilinis lang ako ng konti. Tulog si Kyrie. Nakatulog siya actually. Si Kobe naman nandito. You know?
Ne baba da baba da.
Ah. <laughs>
Ne baba da baba.
Kamanay. <laughs> Dinner muna kami. You're hungry now?
Yes.
Si Kyrie, tulog pa rin. <laughs> So, tapusin ko muna tong video na to. Kasi, um, magdi-dinner kami. After that, ma maliligo. And then, magbabanding muna kami for the night. Mm. Good night. Say bye. Say bye.
Bye. Bye.
Say bye. Ilok bye-bye. Ilok bye-bye. Ilok bye-bye. Say bye-bye.
Bye bye.